No, ayan si Mark Andrew ang nakakita.
Nahuli na, nakuha na, nahuli na.
Oh. Clap, clap, clap. Okay na.
Nakita
You guys, dito kami ngayon sa aming kasagingan. Ay, kinamama kasagingan pala. Ayan, oh. Hinahanap namin yung itak. Yung itak ni Mama Lita nawala, nawawala. Kaya hinanap namin. Siguro napagod na siya dahil sa init ng panahon. Nakalimutan na niya kung saan niya nailapag yung itak. Yan. Kasama ko pala dito si Mark Andrew, si Quincy, si Lula at si Almi. Dahil sa itak, katagalan sila makauwi. Nanguha lang sila ng mga dahon saging. Wag, ay, nada, wag ka na dyan, Mi. Dito na tayo. Nalaman naman natin na masukal na rin yung kasagingan. Oh, yun, oh. Ang lalaki ng saging. Yan, dahil sa itak, matagal silang nakauwi. Sinundo pa namin sila. Ayan. Yan sila guys. Ito pala yung aming sagingan. Oh. Ayan. Yun, may saging panghinog si Mama Lita. Tinago. Ayan. Ang problema, ang itak kung nasaan. Ayan.
na nawala.
Saan kaya?
Saan na ilagay?
Ayun, sige Mark Andrew, nanguha ng lubi, niyog. Saan na kaya? Saan nagpakita yung sa, ano na yun? Ano siya man na? Kino? Ha? Dali, kadalo na ito na. Ayan.
Saking
Dito na kami nakarating sa ano. Dito, mga sinunugan nila to, nila mama. Ayan. Hanggat nakita lang ni Mark Andrew. Ayan lang pala, oh. Ayan, oh. Ayan si Mark Andrew ang nakakita, oh.
Nahuli na, nakuha na, nahuli na.
Clap, clap, clap. Okay na.
Nakita.
Clap, clap, clap. Nakita na.
Kalimtanon. Eh, tiguang.
Tiguang na. Ano masasabi mo kay Lola Lita, boy?
Tiguang.
Tiguang na.
Thank you.
At yan na yung kuha nila mama na ano, yung dahon sa saging may bibili gawin kasing budbud.
Suman.
Suman. Ayan. Tara, uwi na kami mga idol. Salamat pala sa tulong nyo at nakita na namin yung hinahanap namin itak. Yun lang nagpapatagal.
Umpon.
Ang, ang kuhit, okay. Ito pa pala yung kuhit. Ako na magdala. Ayan. Kuhit ito, yung ka ito. Panungkit.
Okay. At dito muntik pa namin makalimutan yung saging. Dahil sa paghahanap sa naiwang na uh, misplaced na itak, nakalimutan pa itong saging. Sayang, hinog pa naman to. Ayan o. Ayan. Okay mga kamaster, uwi na kami mga kamaster. Maraming maraming salamat. Sobrang init. Ayan. See you mga kamaster. Dito lang to sa Sagingan. Sagingan in the blue.